Ah, na, brutal lapit ang tagtag ni.
Ito na naman yung ano, hukayin namin mga idol. Ah, may bagong recruit. Ayan si Idol, si Sandy. Ayan, tatali na ni Ingo yung yero para ano, para hindi sagabal sa paghukayan mga idol. Pansamantala muna tinanggal namin at babalik din namin pagkatapos ano, mahukay ang ano, lupa mga idol. Ayan, maglatag naman ngayon ng ano, ng tubo ng nawasa mga idol. Para mamaya ikabit na namin.
Kurang kilo. Ay, kurang. Ore nga. Agpili kita to.
Doon yung lalaka, lalatagan namin mga idol.
Ala, ala. Wala pa. Kurang na nay. Wala pa. Ayan ay dua.
Oh, ano nga na si Ingo, makabit nga na tubo. Bali, nilagyan pala ng star margarine mga ka-idol para swabeng swabe sa kanyang pagkapasok sa kanyang butas mga ka-idol.
Matap ka na ang eh, doro lima na banag eh.
Sige.
Okay, minena, okay na.
Minay. Buwak ko na.
Okay na, si Minallo, diretso.
Balo na.
Pagkatapos nga pala maibaba na naman mga ka-idol yung tubo ng nawasa sa aming hinukayan na butas, ay ayan na nga, ay tatabunan naman namin ngayon ng lupa mga ka-idol para yung tubo ay hindi na madaanan ng ano, sasakyan mga ka-idol, para hindi masira.
Whew. Pato ang tiyempo, umuma mga idol. Ang init na, ang aga-aga pa. Ayan sa idol. Tuloy pa rin sa paghukay. Kami naman ay ano, naglalagay na ng ano, lupa. Tinatabunan na namin yung tubo ng nawasa mga idol. Huh. Aga-aga, napakainit na. Ganyan talaga ang buhay. So ayan na mga idol, kabit na yung panghuling tubo. Pagkatapos niyan ay tatabunan na namin at lilipat kami sa may ano, sa may I S U das, Dasming mga ka-idol. Ayun, tapos na mga idol. Tapos na naipasok. Ngayon naman ay tatakpan na naman namin ito. At nang makalipat na doon. Alright mga ka-idol. O, mag
Oh, pagkara ka lagi oh.
oh, ay. Yan na lang yung panghuling tatanggalin namin na lupa mga idol. Napagod na sila. Ay. Sama bagotor ta poso inggo. Or poso tore.
Eh, ito lang kan talomay akan tu. Eh,
Agapatpat na rin oh. Okay mga ka-idol. Dito naman kami ngayon sa may harap ng resort. Dito sa may Balay Rosalinda mga ka-idol. Bali dito nga pala kami ngayon ulit maghuhukay na naman mga idol. Ah, nandito na yung mga tropa, naka-prepare na naman sila mga idol at mamaya ay maghukay na kami.